Mga ka-DH, alam na alam kong alam nyo kung ano ito. Yan yung dates, di ba? Masarap at matamis. Gagawin natin yang palaman ng maamoul. Pagmasdan yung mabuti, di ba yan, natanggalan na ng buto. Tapos, ipoporma natin yan na bola para ipalaman sa ating maamoul. Ito po si Mama DH, lahat ba'y nakasubscribe na? Panoorin natin kung paanong gumawa ng maamoul at ito'y masarap para sa Ramadan. Matutuwa ang inyong mga madam pag ginawa nyo to. Una, tanggalan muna natin ng mga buto yung ating dates or tamar, di ba? Ang tawag natin dyan, tamar. Alam ng mga ka-DH ko yan. Basta ikaw ay nagtrabaho dito sa Middle East, alam na alam mo yan. Tapos pag natanggalan na ng buto, magpahid ka ng mantika or butter sa iyong kamay. Yan, masamasahin na ganyan. Pwede rin lagyan ng sesame seeds. Tapos, ipoporma natin bola. Yung katamtaman lang, parang kasing laki ng mga holen, ganon. Yan, ibubukod natin yan. Optional lang naman yung paglagay ng sesame seeds. Pwede ring wala. Pwede ring meron. Yan. Tapos, sa isang palangganang maliit or bowl, maglagay na tayo ng cream. Heavy cream yun ha. Tapos, dalawang sachet na vanilla powder. Yun ang gamit ko kasi dito eh, vanilla powder. Tapos, lagyan natin ng asukal, dalawang kutsara. Tapos niyan, lalagyan natin ng kalahating kutsarang baking powder. Tapos, magtutunaw tayo ng butter, yung 100 grams. Ilagay natin dyan sa lata na pinagtanggalan natin ng cream. Tapos, pupunuin natin yan ng ghee. Oh, alam niyo ba yung ghee? Ayan, nasa picture. Yan. Para mapuno yung lata, yan, yung ghee na ang kumbaga, nagmix ha, yung ghee at saka yung butter. Alam nyo ba na mabango kasi yung ghee, di ba? Iba yung ano niya. Sarap kaya. Tapos, ilagay natin dyan. At lalagyan natin ngayon yan ng dalawang egg yolks. Yung ano, yung dilaw lang ng itlog. Yung puti, bahala na kayo kung saan nyo gagamitin. Lagyan na natin ng 1 cup ng wet flour. Ang totoo, 2 and half cup yan. Pero uunahin muna natin yung 1 cup muna. Dahil kailangan natin i-mix lahat yung ingredients na nandyan. Tapos idadagdag natin ngayon uli yung 1 cup uli. O, yung kalahati, mamaya na. Kasi kailangan pa nating masamasahin yung ating dough. Ganyan. Masa-masa lang muna.
Tapos eto na yung kalahati, ilalagay na natin para makapag-umpisa na tayong gumawa ng maamoul. Yan yung eksaktong sukat. Marami na magagawa yan. Alam nyo ba, ang nagagawa ko niyan ay 50 pieces na maamoul. Yan, pang 1 week na yan ng aming mga alaga dito. Kinakain nila, binabaon sa trabaho, ganyan. Yan, hindi na kailangan paalsahin ha, ganyan lang yan. Tapos, i-ready na natin yung ating tray ng ating oven. Sprayhan natin yan ng butter. Yan, para hindi dumikit yung ating tinapay na bilog. Alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng maamoul? Ayun ay bilog. Yan. I-ready natin na ganyan at papakita ko na sa inyo kung paanong mag-mold ng maamoul. Yan, merong molder na binili. Yung hulmahan ba, di ba sa Tagalog? Hulmahan. Yan, merong ganyan. Meron namang iba-ibang korte yan, pero mas gusto ko yung ganyan eh, bilog. Kasi di ba kaya nga maamoul dahil bilog. O, ganon. Tapos, ganyan. Pupunuin natin ngayon yan na hindi naman apaw na apaw. Tapos, ganyan. Yan, nakikita nyo, yung hinlalaki ko ay kailangan pindot-pindutin siya para lumubog. Yan. Tapos, ilalagay ngayon yung dates na binilog-bilog natin kanina. Mas masarap yung ano ha, yung may sesame seeds talaga. Lalo na kapag yung sesame seeds binubusa, yung gagawin mo siyang brown, yon masarap talaga. Pero yan, yung ginawa ko dyan, walang sesame seeds. Yan, ganyan. Ayun, nakikita niyo yung ginagawa ko, ganyan. Tatakpan mo siya, kailangan siksik na siksik, kaya kailangan mo siyang iganyan-ganyan. Yan, yan, yan. Yung gigil na gigil ka talaga ba? Kailangan anuhin mo yan. Ang tawag dyan. <laughs> Yan, basta ganyan. Oh. Tapos, syempre may mga excess yan na ganyan. Lilinisin mo. Tatanggalin mo ganyan. Oh. Diba? Oh, kasi siksik na yon. Tapos, dahan-dahan mo siyang pindutin. Alalay, alalay. Yan. Kailangan linis-linisin mo para maganda. Presentable ba? Ay nako, hindi kayo magsisisi kapag ginawa nyo yan. Alam nyo ba? Ang sarap niyan. O ako na nagsasabi. Yun. Kapag ginawa nyo yan, ako, ilagay nyo dun sa ano, sa sala.
Yan. Yan, pag nangyari na lahat, tingnan nyo ganyan. 49 pieces. Yung isang tray na ganyan, 7, 7. O, tapos, i-bake natin yan sa 180 degrees. Yung down lang muna ha. Ganon, 20 minutes. Tapos, yung up, kahit mga ano, yan. Basta tansyahin yung, wag yung ano ha, babantayan nyo talaga siya. Babantayan nyo. Hindi pwedeng iwan-iwanan kasi masusunog. Yung up, siguro mga ilang minuto lang yun eh. Ayan. Tapos, ibabalot na namin yan. Ganyan. O, di ba? O, ang ganda. Tsaka masarap. Thank you sa panonood. Ito si Mama DH. God bless po sa ating lahat. Masarap yung maamoul. Basta ha, gawin nyo yan at matutuwa ang inyong mga madam yan. Ilagay na sa garapon. Thank you.